Hi guys, kamusta? So pag-usapan natin yung pinakauna kong Funko Pop. Yung pinakauna kong Funko Pop ay yung Rick and Morty na parang may gun siya na nakaganon. Siguro season 1, season 2 yun. Hindi ko na mahilig ako na sa Rick and Morty, hindi na. Kasi siguro na, hindi ko alam. Siguro na na-realize ko na hindi siya masyadong healthy panoorin, ganun. Hinahanap ko pa rin siya pero hindi ko naman siya nakita kung nasaan na. Second. Ito yung pangalawa kong Funko Pop, which is yung Jollibee. 40 years pala. 40 years of Jollibee bringing joy to the world. Number 30, ganun. Meron siyang yung simpleng pop protector. Actually, binili ito ng kapatid ko dun sa Toycon, yung ate ko. So, grateful talaga ako nang binili niya to. So, bago tayo pumunta sa pangatlo, hello, my name is LJ, kaya Lander John. Welcome to LJ's Hobbies, mga ka-hobbies. Pangatlo. So, ang pangatlo ko naman Funko Pop ay ang Avatar, The Last Airbender. Kasi mahilig ako dun sa... Kasi parang 25 na ako na yun. Dati pinanood ko ito mga 10 ako, ganun. Tapos yung Nickelodeon talaga, yung characters talaga yung nagpamahal sa akin. Sobrang astig nila eh. Water, air, fire, earth. Long ago. Ano yun? Hindi ko alam eh. Basta astig siya. Dati nga nung nasa bata ako, ang ginagawa ko, nasa swimming pool ako, tapos kaya waterbender ako, gumaganon ako. Tapos ko air naman, ganun no. Astig, diba? Tapos, ayun, ang ginagawa ko. At ang huli kong, hindi, wait lang, ilan na ba yun? Okay, pang-apat na pala. Yung pang-apat kong nabiling Funko Pop ay ito. Proud ako dito eh, kasi Naruto Hokage. Mahilig ko manood ng Naruto nung since parang kaka-start pa lang yung maging ninja, ganun. Ayoko i-spoil yung story eh, pero may Naruto, Shippuden, tsaka Boruto. Naruto! Sasuke! Pero yung nakatatak na na yung Boruto. Kahit na... At ang huli kong papakita na Funko Pop, pero hindi pa siya yung huli eh, kasi may bibili pa yata ako, depende kung may budget, ay ang Marvel 8 years na Spider-Man. Ganda siya kasi, tingnan niyo guys yung nakalagay. Yung first volume ko sa na-appear si Spider-Man. Yun lang guys, thanks for watching. And maging okay lang kayo lahat, ka-hobbies.